Good morning, good morning guys. Ayan, dito na kami sa aming area sa Laguna. Ayan, naglilinis si Papa ng ano, mga saging niya. Hi!
Yan guys, papakita ko sa inyo yung saging naming malaki.
<laughs> Yan na, pakita mo.
Naghihintay ng bunga.
Pakita mo nga kung gaano yung kalaki.
Naghihintay ng bunga. Ito guys, saging-saging to.
Dapat mo na tinapas.
Saging-saging. Saging ng unggoy.
Pang ano din yan ng ano dyan, baha.
So guys, samahan niyo ako sa ano.
Sige, dito lang ako sa taas. Diyan ka lang sa baba. Sige, nasa taas ako guys. <laughs> Ang aming ano.
So guys, oh.
Ayan.
Pahinog na.
Ayan. Isam na lang natin guys kasi ako nang bumaba. Mahirap umakyat.
Kunin na lang natin ito pagdating sa ano, pag-uwi.
Tatlong piling.
Ayan oh.
Tibain mo na para makatulo.
Ha?
Tibain mo na para makatulo. Grabe. Grabe, lakas. Lakas naman nun. <laughs> Ayan, ay, kape yan. Yung, ayan.
Linisan na rin natin para makaginawa.
Refreshing dito guys. Refreshing. Ang lamig ng hangin. Pag hinto namin ng sasakyan, grabe ang pags. Nabilaho pa kami. Tagal namin nakabalik, ay nakauwi dito. Buti may mga tumulong magtulak sa amin. Yan. Anong ginagawa mo ng isang kamay mo? Kita yun sa camera ah. Ayan guys. May dala tayo martilyo, pako at saka diesel kasi magpapausok tayo doon sa dati namin tayong bahay. Ayan. Susundan lang natin siya guys. Dandan na yan, kape guys. Wala nang dahon yung kalamansi mo dong. Oh.
Akyatin guys, oh. Doon pa. Ayan. Kape. Mangosteen. Ow! Ow! Mangosteen. Ayan. Ito yung senyorita.
Ano yung mag-sting natin guys?
Ayan, mangosteen guys, oh. Nakatubo.
Tingnan natin parang ulo ng manok.
<laughs>
Pang ano lang yan, pang himagas.
Ano yan, yung pang ano sa December. Mabili ang pag ano eh, New Year.
Solution.
Kape. Marami dito guys, kape. Ayan, oh. Senyorita. Ayan, mangosteen natin. Oh. Ayan, kape, oh. Tumangkad na yung isang kape mo. Ayan, may bunga din yung senyorita. Akyat tayo, akyat. Nakapaa lang tayo guys, oh. Nakapaa. Ayan. Kasi mahirap magtsinilas. Madulas. So, kailangan magpaalang tayo. Ang kapal na ng dahon, oh. 5 buwan kami hindi nakauwi dito. Kalamansi. Ayan. May bulaklak yung isang kape natin dito. Ayan, oh. Ang bulaklak niya. Wow. Kaya pala. May bulaklak siya, oh. Ayan. Bulaklak ng ating kape. Ayun, oh. Ang daming bulaklak. Yung isa. Ito naman eh. Rambutan. Tumas lang ng tumas ang rambutan mo. Parang king.
Ano ko, walang dahon.
Wala madahon ka ano. Kalamansi. Kalamansi alas ubos ng dahon. Kalamansi din to. Rambutan. Ayan, kape. Ay, may bunging kape. Hinog na siya. Hinog na. Kunin ko na lang.
Yung
Kape. Ay, kaya kuha. Ayan guys. Kukunin natin yung bunga ng kape. Hi. Ayan.
saging natin mga ano, ubod.
Sigurado maraming laglag tong kape.
Ayan. Bunga ng ating kape. Titingnan natin sa taas kung may mga bunga pa din doon. Iwan natin sa plastic. Lumaki na yung puno ng kalamansi natin. Oh. Ito naman is aswete. Marami dito aswete. Ay. Ayan si Papa. Tingnan mo yung ano. Ang aming pinya, parang ulo ng manok. Ang laki ng bunga. Design. Hindi maganda ang nyug dito, guys. Pati ang mangga. Ayan ang mangga. Oh. Pangit ang mangga dito. Hindi siya maganda sa lupa. Kaya muna tayo. Kape din. Oh. May mga bulaklak din siya. Kalamansi. Dati nung nakaraan pagpunta namin may mga bunga yan. Ang daming bagong tubo na ano. Ubi. Ubi yan, ubi. Ay. Kalamansi natin may bunga. Oh. May bunga. Kaso maliit pa. Kape. Ito kalamansi. May bunga din siya. Ayun oh. Pwede na kunin na natin. Magagamit natin. Ay, may ang dami doon, oh. Kabila. Ito. Bunga pala dito. Yan. O, diba? Nakakangalay maghawak ng cellphone, guys. Ayan. Ito medyo malalaki. Ay!
Wala ko dalang pera dito. Mamaya na lang. Ay, ano mo na lang si Raymond. Ano na lang pagkatapos ano.
Hindi nagakot na iba.
May mga ano guys.
Nagakot na iba.
Saglit nga. Ay, ano mo na rin lang kay Raymond na siya na mag-hakot pagpalabas.
Sabi mo.
Saglit.
Ano siya? Sabi mo bukas.
Hapon.
Oo. Baba na yun.
Di, wala pa nga eh. Siya umakyat. Nahirapan ako umakyat eh.
Balik ka na lang pag gusto mo bumalik. So guys, linisin natin dahil mahangin dito.
Habang ko na si Raymond, pakitin ko dito. <laughs>
Baka wala ng pera.
Ha? Meron dito para sa ano. Ay, pag ano na lang yung bayad niya.
Sabi mo sa ano, aray!
Huy!
Tanggal talaga.
Ano ba yan? Sugat. Yan.
Sugatan tayo guys, akala ko tadtad tayo.
<laughs>
Ito pala, may ginawa tayong tadtaran. Ha?
Pula. Iyak. <laughs> Iyak. You know? Tama kung gaano katarik, guys. Kung gaano katarik. Katarik. Bakit yung iba tirik? Yung iba tarik?
Ano sa kanila? Utak nila yun.
Hindi na to. Wala pa.
Ha?
Yes, oh. Dubo. Eh. Taob.
Kalamansi pala yung amoy. Kumakain kalamansi.
Yap. Daming bunga dun eh. 5 piraso. Ayun siya. Sige, maglinis ka lang dyan. Habang gusto to.
Sige, tag 250 isa.
Yung kay Raymond, sa, ano na lang, bukas na lang.
Ano tayo, ano mo na lang. Bayaran mo to.
Yung sa dalawa na lang, yun na lang mo nabayaran ko.
Bukas ng hapon.
Hindi na to. Baka dumiretso sa bahay nila.
Sugat siguro.
Oo.
Bulaklak pala yung kalamansi niya.
May ano, ibon guys.
Pati ano, kalamansi.
Baka dumiretso yun pa.
Ano tayo na naman?
Ay.
Baka makita ko ah. Red oh.
Ay!